So mga bagay na kailangan mong gawin kung ang iyong ka-L D R ay no contact sa iyo. Okay? Kung sa tingin mo ang iyong uh, partner, ang iyong asawa, ang iyong jowa is nasa long distance relationship, wala sa wala diyan sa Pilipinas at nandun sa ibang bansa, kaso ang problema, hindi naman nagpaparamdam. No contact sa iyo. So ito yung mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay mapaisip na mag-message sa iyo at mag-contact na sa iyo. So bago natin pag-usapan yung mga bagay na yan mga kamamay, dahil sa ang dami nang nagre-request na dapat L D R naman daw po ang ating topic. Ito nga po at bibigyan ko na ng topic yung inyong isang problema. So bago yan, uh, pakisubscribe naman po, just click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na kagaya nito. Kung napindot nyo na yan mga kamamay, maraming maraming salamat sa inyo at simulan na po natin ang topic natin ngayong hapong ito. So ano nga ba ang dapat mong gawin kung ang iyong partner ay no contact sa'yo, especially kung L D R kayo? So number one, i-apply mo ang no contact rule. Oo mga kamamay, kung ang ginagawa sa'yo is nag-no contact rule din sa'yo, walang paramdam, walang chat, ni hi ni ho, wala. Ibig sabihin, nagulat ka na lang, bakit isang umaga, isang araw, hindi na nagparamdam. Hindi mo alam ang dahilan, hindi mo alam kung bakit. Ayaw mo sanang mag-isip ng hindi maganda, pero hindi mapigilan eh. Pero kung ganyan ang nangyayari, okay, kailangan i-apply mo rin sa kanya yung no contact rule. Kasi, kapag ka kinulit mo siya ng kinulit, tinawagan mo siya ng tinawagan, hindi na nga sinasagot, malalaman lang niya na nag-aalala ka sa kanya. Malalaman lang niya na naghahabol ka sa kanya. At kapag ka nalaman niya na naghahabol ka sa kanya, iniisip niya na mahina ka pagdating sa ganung bagay. Kaya ang gagawin niya, gagawin niya pa rin yon. Kasi alam niya na nahihirapan ka. Kasi alam niya na mas minamahal mo siya. Okay? So, hindi siya ngayon maghahabol sa'yo sapagkat ikaw yung naghahabol eh. Okay? Kaya kung ako sa'yo mga kamamay, kung alam mo na hindi na siya nagpaparamdam sa'yo, hindi naman siya nagme-message sa'yo, mag-no contact rule ka na rin muna. Okay? Eh, kaysa naman sa puntahan mo, okay, umuwi ka dito para lamang alamin, di ba? So, napaka-hassle nun mga kamamay. Kaya kung ako sa inyo, mag-no contact rule ka din sa kanila para malaman nila na hindi ka naghahabol. Para malaman nila na meron ka ring ibang pinagkakaabalahan. Para sa ganon, mag-worry din yung lalaki kung bakit hindi ka na naghahabol. Mag-iisip din yon. Mag-aalala, magtatanong bakit hindi ka na naghahabol sa kanya. Hindi mo na siya chinachat, hindi mo na inaalam kung ano nangyayari sa kanya. Sa madaling sabi, maaalarma din ang lalaki kapag kaganyan.
Okay? So para maisip din niya kung anong pakiramdam ng uh, nagno-no contact rule pagdating sa isang relasyon. Kaya ang dapat mong gawin, mga kamamay, kung hindi nagpaparamdam ang isang lalaki, huwag ka rin munang magparamdam. Para sa ganon, mag-isip siya kung bakit hindi mo na ginagawa na maghabol sa kanya. So number two, mag-iwan ka ng mahabag damdaming mensahe sa kanya. Bago ka mag-no contact sa kanya, mag-iwan ka ng nakakaantig na message sa kanya. Sigurado ako mga kamamay, kapag ka na-miss ka ng lalaki, kapag ka hinanap ko ng lalaki, ang babalikan nun yung huli mong message. Ang sunod niyang babasahin, yung pinakahuli mong message. Kaya mga kamamay, mag-iwan ka sa kanya ng mahabag damdaming mensahe. Sabihin mo sa kanya yung nararamdaman mo. Sabihin mo sa kanya na, example lang to ano, sabihin mo sa kanya na, alam ko, uh, busy ka sa kung ano mang ginagawa mo ngayon, pero, pero gusto ko lang malaman mo na hinihintay kita, nag-aalala ko sa iyo, pero kung yan ang gusto mo, uh, wala akong magagawa kundi ang uh, pagbigyan ka sa kung ano mang pinaparamdam mo sa akin. Okay, sabihin mo rin sa kanya na uh, alam mong mahal kita, kaso iba naman yung priority mo. Nandito lang naman ako, naghihintay sa'yo. Kung saan ka masaya, doon na rin ako. Okay, salamat na lang sa lahat. At kung ano man yung uh, gusto mong mangyari, pinapayagan kita. Pero tatandaan mo na bukas pa rin ang puso ko para sa iyo. Yung mga ganyang mensahe, mga kamamay, sigurado ako maaantig yan. Okay? Hahanga siya sa'yo sapagkat uh, minamahal mo siya kahit nahihirapan ka. So kapag ka nakita yun ng isang lalaki, maaantig yun. Maiisip nun na meron palang isang babae na nagmamahal sa kanya at uh, umaasa. So kapag ka nawala ka na, nag-no contact rule ka na, mamimiss ka nun hanggang sa dumating yung time na hanap-hanapin ka na niya, mag-message na siya sa iyo. Okay? Isa yun sa mga bagay na kailangan mong gawin. Yun ang uh, mag-iwan ka ng mahabag damdaming mensahe sa kanya. So next, gawin mo ring busy ang sarili mo. Yes, mga kamamay. Kailangan magkaroon ka rin ng pagkakaabalahan. Kailangan ma-divert yung nararamdaman mong lungkot sa ibang bagay. Kailangan, hindi ikaw dapat yung nalulungkot dito eh. Dapat ikaw yung nagpapakasaya sapagkat nawalan ka ng isang lalaking ganyan. Nawalan ka ng isang lalaking walang pakialam sa'yo. Kapag kaganyan mga kamamay, mas mabuti pa na i-divert mo yung nararamdaman mong lungkot sa isang bagay na magiging busy ka para hindi mo maramdaman yung mga oras na lumilipas, yung mga uh, araw na malulungkot. Kailangan meron kang uh, pagkabisihan. Magnegosyo ka, magtrabaho ka, or something na mag-unwind ka. Makakatulong yun mga kamamay para sa ganon, hindi mo maalala yung isang lalaki. At kapag ka lumipas yung ilang uh, buwan, ilang taon, siya ngayon yung mahihirapan at dahil nga nawala ka bigla, hindi ka na rin nagparamdam, nag-no contact rule ka, magtataka yon. Hindi niya alam, busy ka na pala sa iyong mga pinagkakaabalahan dito sa Pilipinas. So makakatulong yun mga kamamay. So next, Mag-post ka ng mga masasarap mong larawan. Yan ang sinasabi ko sa inyo mga kamamay. Kung kayo man ay uh, hindi nga hindi nga mini-message, kung kayo nga ay uh, inino-contact niya, so sigurado ko mga kamamay, meron pa rin silang access sa mga social medias ninyo. Kung uh, sa tingin mo sinisin ka lang niya pero hindi naman nagre-reply, so mag-post ka ng uh, hindi inaasahang mga pictures, okay? Mag-post ka dyan ng mga sexy pictures mo, at saka, at saka yung mga masasaya mong uh, pinuntahan, sigurado ko mga kamamay makikita at makikita yan. Hindi man papayag ang isang lalaki na bigla na lang siya mawawala kung meron pang nararamdaman sa'yo. Lagit, lagit mayroong paraan para makita niya ang uh, social media mo, para ma-update siya sa mga social media mo. Kaya gulatin mo siya mga kamamay sa iyong uh, mga ipopost. Yung bang tipong hindi ka, hindi niya susukat akalain. Hindi niya sukat akalain na magpo-post ka ng ganon. Kapag ka nakita niya na ang ganda mo doon, ang sexy mo noon, nag-outing kayo, tapos naka-two-piece ka lang, magko-comment yan. Tapos makikita niya na ang daming comment sa mga pictures mo, mga pinupuri ka, ang ganda mo, ang sexy mo, ang sarap mo. Sigurado ako, hindi talaga magkakaintindihan ang damdamin ng isang lalaki na hindi mag-message sa'yo, hindi mag-reply sa'yo, sapagkat mawawalan siya ng isang kagaya mo. Sayang naman, di ba? Sayang naman kung uh, basta ka na lang mawawala sa kanya. So, maglalaway yun ngayon. Maglalaway at talaga mag-message sa'yo sapagkat hindi niya kakayanin yung mga message doon sa pictures mo, sa photos mo, or pwede naman kontsabahin mo rin yung mga kaibigan mo na lalaki o kaibigan mo na, na bakla. Sabihin mo, mag-comment kayo ng ganito. Na hingin nyo yung aking contact, hingin nyo yung aking number. Para sa ganun, pagsilosin natin, di ba? Sigurado ako mga kamamay, ang isang lalaking no contact rule sa inyo, mapipilitan niyang magparamdam, mapipilitan niyang mag-reply sa inyo. Sapagkat possible, marami ang pwedeng mawala. Pwede kang mawala sa kanya. Yung suporta mo sa kanya, pwede ring mawala. So, napakagandang uh, pagkakataon ng mga kamamay. Mag-post kayo ng hindi inaasahan yung uh, mga post na talagang masaya kayo, sexy kayo, masarap kayo. Subukan nyo yun mga kamamay. Sigurado ako magtatagumpay kayo na mag-message sa inyo ang isang lalaking no contact. And last, lumapit kayo sa Diyos at manalangin. Yes mga kamamay, walang imposible pagdating sa itaas. Kung kayo man ay nahihirapan, kung kayo man ay nalulungkot, kung kayo man ay nangungulila sa pag-ibig, sa pagmamahal ng isang lalaki na bigla na lang nawala, lumapit kayo sa Panginoon. Walang imposible mga kamamay, manalangin kayo, sincere, taimtim, pakikinggan nila kayo. Hindi man nila maibigay ngayon yung hinihiling ninyo, pero pinagpaplanuhan niya kung ano yung mas magandang uh, mangyayari pagdating sa inyong relasyon. Sigurado ako dyan mga kamamay, kumapit kayo, humawak kayo sa Panginoon sapagkat uh, siya lang yung nakakaalam kung ano yung magandang po pwedeng mangyari sa inyong relasyon. Naghihintay lang siya na lumapit ka sa kanya at uh, nadidinig naman niya eh.
Lahat ng panalangin ninyo. Kung gusto nyo na magkabalikan kayo, kung gusto mo na maging maayos ulit ang inyong relasyon, manalangin ka lang. Sigurado ako pakikinggan ka niya. So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan mong gawin kung sakali na ang partner mo ay no contact sa inyo, no contact sa iyo at hindi talaga nagpaparamdam. So kung may mga katanungan kayo or may something na gusto pa kayong idagdag, i-comment nyo lang po yan sa comment section. At uh, pag nabasa ko po yan, uh, atin pong idadagdag sa next topic. Okay, so paano mga kamamay? See you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.